Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I'm Sarah Jane Semic, and for today's video, so ito yung karugtong ng ating uh, video na um, na in-upload po natin nung nakaraan regarding po sa paano magsimula sa YouTube. So may sinabi po ako doon ma- ng mga step na gagawin natin. Then tatakal po natin. Ito nga video na ito is series po ito para kapag naggawa po ako ng uh, short course, para sunod-sunod po yung mga explanation ko para hindi po kayo malito kung saan, kung saan po talaga kayo magsisimula. Gusto niyo na po mag uh, YouTube. And kung interesado kang kumita or magsimula sa iyong YouTube journey, huwag kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video niya upload natin. And simulan natin agad pagkatapos ng aking intro. So, yun nga guys, yung nakaraang topic po natin regarding po sa pag, uh, paano magsimula sa YouTube channel. So, ngayong topic po, ang topic po natin is piliin ang niche o tema ng channel. So, yung nakaraan po is, uh, in-explain ko po sa inyo yung uh, mga dapat nating pag-aralan dito sa ating YouTube journey. So, yung una nating, uh, una nating dapat uh, gawin kapag gusto mo na mag-YouTube is yung piliin ang niche o tema ng iyong channel. So, kasi importante po talaga yung uh, niche o content na gagawin mo sa iyong channel. Dahil doon ka makikilala ng tao at doon ka nila susubaybayan sa, in- sa iyong ginagawang content. Kaya, importante po talaga na yung uh, content na na mapipili po natin is uh, alam na alam po natin at kabisadong kabisado po natin gawin yung uh, kung saan kayo mahilig and saan kayo magaling. Ayun po yung i-content nyo po sa iyong, sa inyong channel or kung magsisimula ka na pong mag-create ng inyong content. So, may babasahin po ako dito na note na about po sa pagpili ng niche o tem- tema ng channel. So, ang pagpili ng niche ay isa, ay isa sa pinakamahalagang unang hakbang sa pagbuo ng YouTube channel. Ito ang direksyon ng content mo at ito rin ang magde-define kung sino ang manonood sa'yo. So, yun nga yung sinabi ko kanina, uh, kung ano yung uh, content mo is nakadepende po sa iyong mga followers or mga viewers. Kasi kapag nag-content ka, at nag-follow sila sa iyo, ibig, ibig sabihin nun is gusto nila yung ginagawa mong content at interest, ah, interesado rin sila sa content na napo-provide mo sa kanila. Kaya kanila fina-follow or sinusubscribe. So, bakit kailangan ng niche? So, para mas madali kang mahanap ng tamang viewers. Kung magsimula ka pa lang at hindi mo pa alam talaga kung anong gagawin mong content at niche ng iyong content, ng iyong channel, um, personally, ako naman dati, ginawa ko po lahat. Uh, nag-daily vlog ako, nag, um, ng A Day in My Life, yung mga ganong, uh, vlog, kinontent ko po. Pero hindi po kasi ako nagte-trending doon kasi sino ba ako para panoorin nila, di ba? Hindi naman ako, hindi naman sila interesado sa buhay ko. Bakit kanila papanoorin? So nag-isip ako ng, ng ibang content na hilig ko rin, na gusto ko din gawin. Yun nga, yung pag-edit at pag-tutorial. Kasi ako, mahilig akong mag-edit, mahilig po akong mag, uh, kung ano-anong pinag-aaralan online. So, ganun po yung hilig ko. Kaya, yun po yung content na ginawa ko sa aking channel. And, luckily, may nag-viral uh, naman po sa ating content. Sunod-sunod ko na yung pagko-content ko ng mga tutorial vlogs. So, yung content ko ngayon is tutorial. So, ganun. Ganun yung gawin nyo kapag one time na uh, may nag-viral po sa inyo. For example, nagpa-prank kayo, nagcha-challenge po kayo, uh, nagda-daily vlog po kayo. And kung once na, na, na-viral po yung inyong content na iyon, at maraming nag-comment, maraming nag-views, maraming nag-engage po sa content mo na yon, okay lang na ayun yung gawin mong niche or content. So, yun yung pinaka-idea kapag, uh, kapag mamimili ka ng content mo. Kasi kung saan ka naman talaga magaling, for example, magaling ka magpatawa, kabisado mo na yun. Kabisado mo na magpatawa, kabisado mo nang uh, magbigay ng mga hugot line, sa mga motivation, mga ganon, mga ganon tema. So, kung saan ka expert at nag-viral yung uh, video mo, yun yung gawin mong content. Kasi, number one, yung viewers yung uh, magiging boss mo sa iyong content. Kasi kung, kung yung content mo is hindi naman gusto ng mga viewers at napipilitan lang sila manood sa'yo, hindi rin, sa akin ah, ayoko kasi ng gano'n na pinipilit mo yung mga viewers mo na, na, na manood sa'yo kahit na wala namang, wala ka naman ipo-provide na magandang quality ng content sa kanila. So ako kasi gusto ko yung uh, may napupu-, uh, may napupulot sila sa ating channel at nagagamit nila at um, pwede nilang magaya.
Ayun. So, yun yung isipin niyo palagi kapag pipili po kayo ng tamang niche. Ayan. Para mas maintindihan ng YouTube al- algorithm kung kanino ka i-recommenda. So, yun nga. Ganon din yon kapag um, nahanap mo na yung tamang viewers mo, alam na ni, uh, alam na ni YouTube algorithm yan kung saan kanya ipapakita sa mga iba't ibang platform. Tulad niya, uh, for example, yung ta- ako, nanonood ako ng, lagi ako nanonood ng mga tutorials. So, ikaw, na gumagawa ka rin ng tutorials, ipapakita mo rin, ipapakita rin ni uh, YouTube algorithm sa akin yon, yung ginawa mong tutorials. Yon. So, mas mahala- mahalaga talaga na mag-focus ka sa content mo at uh, mag-isip ka ng mga idea kung paano ka pa mababiral. At sumabay ka sa mga viral content ngayon. For example, ako, tutorial, at nauuso yung mga A I po, ang mga A I tools na yan. So, kailangan kong sabayan at pag-aralan yung mga A I tools. Kasi, yun yung trending ngayon. And pangatlo, para hindi magulo at walang direksyon ng content mo. Ayan. So, kasi kapag halo-halo talaga, nagugulo yung algorithm mo. For example, nag-content ka ng uh, tutorial, tapos next day, daily vlog. Tapos nung um, uh, next day naman is a prank. Tapos tutorial. So, di ba, magugulo talaga yung mga viewers mo. Ano ba talaga yung content nito? Halo-halo yung halo-halo yung mga ina-upload niya. So, yung ikaw, bilang viewers, tatamarin ka manood sa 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 content creator na ito kasi iba-iba yung pinapalabas niya, di ba? Iba-iba yung content niya. So, dapat mag-focus ka sa isang content lang and sa iyong uh, niche na kung saan ka mahilig at interesado. Para mas madali kang maging expert sa isang field. Ayan. So, yun nga, kapag uh, lagi mo ginagawa yung pagko-content at ginagawa mo lagi yung, yung content na, for example, ako, tutorial, nagiging expert ka at natutu- natututunan mong mag-aral ng iba't iba pang uh, pwede mong ibahagi sa mga viewers mo at sa mga taga-subaybay mo. Yun yung tamang pagpili ng niche o tema ng channel. Uh, interest mo, ano ang hilig mo. Ayan. So, yun nga, sinabi ko kanina, kung ano interest mo. Ako, pag-edit. So, interest ko yun. At yung hilig mo, yun, pag-edit din ang hilig ko. So, ito ang pinakamadaling reference, tanungin ang sarili. Ayan, yun yung sinabi ko kanina. Tanungin mo yung sarili mo kung saan ka magaling. Sa music, sa dancing, ayan. I-content mo yon. Kasi doon ka expert eh. Doon ka magaling. At doon ka interesado para hindi ka tamarin. Kasi, kunyari magaling ka sumayaw, tapos yung gagawin mong content, pagkanta.
So, di ba? Mag, doon ka sa sayaw magaling, eh, ba't gagawa ka ng <laughs> content na magaling ka kumanta sa mga instrument? Ang mga bagay na kaya mong pag-usapan ng hindi nauubusan ng idea. So, yun nga sabi ko sa inyo, na alam mo na ikaw mismo, alam mo sa sarili mo na, ay, ito, kaya ko tong gawin. Ah, gagawa ako ng content for seven days, for isang buwan, ayan. Kasi nga, hilig mo yung bagay na yon. Hilig mo yung content na yon. At interesado ka sa content na yon. So, wag na wag tayong gagawa ng content na hindi, hindi tayo interesado. At, ah, gumaya ka lang sa iba. So, wag na wag po yun talaga. Kasi, ikaw mismo, mababurn out ka kasi ginaya mo lang eh. Kinopy mo lang yung, yung, ah, yung content na yung porket nag-viral, gagayahin mo na. So, hindi. Hindi po yung ganun. Ano ang ginagawa mo kahit walang bayad? <laughs> Ano ang hobby mo o passion mo? For example, mahilig ka magluto, cooking tutorials, re-, recipe vlogs. Mahilig ka sa technology, gadget, viewers, unboxing. Mahilig ka sa, mahilig ka mag-travel, travel vlogs, budget tips, ayun. Mahilig ka magkwento, storytelling, inspirational content. Ayan. So, ito yung mga example na pwede mong, ah, simulan. So, kung mahilig ka magluto, yan, cooking tutorials, recipe vlogs. Kung mahilig ka sa mga technology, gad-, gadget reviews, or unboxing. So, maraming ganyan. Mahilig ka mag-travel, travel, travel vlogs, or budget tips. Sa ganung mga content, alam mo na eh, kasi hilig mo yun at interesado ka sa ganun. Kaya may, mahilig ka magkwento, storytelling, inspira-, ah, inspirational content. Ayan, kasi alam mo, alam mo agad doon ka expert eh. Hindi ka maubusan ng idea. Tandaan, kapag hilig mo ang ginagawa mo, hindi ka madaling ma-burn out. So, yun yung sinabi, sinabi ko kanina. Kapag gusto mo yung, ah, content na ginawa mo at doon ka expert, hindi ka mababurn out, hindi ka mawawala ng content at mga ideas. Kasi, ayun yung hilig mo, yun yung gusto mo. So, wag kang kakopya sa mga nagba-viral na porket nag-viral, yun ay gawin mong content. So, hindi po yung ganun. Gawin mo kung ano yung interest mo, kung saan ka magaling. Pangalawa, audience. Sino ang gusto mong kausapin? Hindi sapat na may niche ka. Kailangan alam mo rin kung sino ang gusto mong tulungan o entertain. So, ayun nga. Tanong mo sa sarili, pang teens ba ang content ko? Pang adult na gustong matuto? Pang beginners o pang advanced, local audience o international? Ayan, local audience, magtatagalog ka. O international, mag-English ka. So, example, based on niche, fitness channel, beginners na gustong pumayat. Ayan. So, sa mga fitness, ah, channel, Nagko-content sila kung paano pumayat, paano ka magsisimulang pumayat, yan. Cooking channel, mga nanay o working adults, ayan. Gaming channel, teens at gamer. Vlogging, viewers na gusto ng daily life or lifestyle content. So, depende po yan. Marami po talagang uh, content and niche na pwede natin gawin. Pero ang tip ko sa inyo, kung saan kayo magaling at saan kayo interesado at saan kayo masayang, masayang ginagawa yun, yun yung gawin yung content. Kasi expert ka na doon at hindi ka mamroblema sa content dahil maraming idea doon kasi nga magaling ka doon sa content na iyon. So tip, the clearer your target audience, the better your content directions. Ayun. So, dapat alamin mo talaga kung sino yung mga nanonood sa'yo. For example, ako, mga tutorials. Uh, pwede naman sa lahat yon yung tutorials, kaysa adult, sa teen, lahat naman gusto matuto about sa mga tutorials. So, depende naman po yan, kahit babae, lalaki, basta gusto nila yung mga tutorials, gusto nila matutunan, online yung mga gusto, yung mga hindi nila alam. So, punta lang sa ating channel at nandun po lahat ng mga guide and tutorials ko and tips. Ayan. So, dapat kailangan talaga na alam mo talaga kung sino yung mga nanonood sa'yo. So, for example nga, yung kapag may nag-viral sa'yo, ibig sabihin, nag-viral sa'yo, maraming nanood at maraming nagka-interest dun sa content na yon. Ayun. So, simula yun, simula ng ano mo na yon ng journey sa pagiging content creator. Kapag maraming views, yun yung gawin mong content sa channel mo. Yun yung gawin mong niche. Pero, dapat, uh, ano pa rin, um, related pa rin sa gusto mo at interest mo. Number three, kakayahan. Ano ang kaya mong gawin consistently? Ito ang pinakamadalas na kakalimutan ng beginners. So, hindi lang sapat na gusto mo ng topic. Kailangan kaya mo rin itong i-produce regularly. So, tanungin ang sarili, kaya mo bang mag-edit ng video weekly? Kaya mo bang mag-shoot ng content ng madalas? May skill ka ba na pwedeng i-share? Kaya mo bang magsalita sa camera? Kung hindi pa, willing ka bang matuto? Yan. For example, kung hindi ka comfortable magsalita, pwede kang gumawa ng silent tutorial. Short o text-based video. Kung busy ka, pwedeng short form content muna, YouTube Shorts. Kung mahilig ka sa design, pwede kang, pwede kang gumawa ng editing tips or graphic tutorials. So, yun. Ito yung uh, pinakamahirap talaga sa pagiging content creator na kaya mo bang mag-edit ng video weekly. Kasi kapag nag-produce uh, ka ng content, hindi naman pwedeng i-post mo yun agad. Siyempre ko, i-edit mo pa. So, yun. Yun din yung pinaka-challenging dyan sa pagiging content creator. Kung gusto mo talagang maging, uh, maging uh, Freelance, uh, digital creator, ayan. So, kailangan matyaga ka talaga mag-edit din. At uh, mag-shoot ka talaga ng content, at lalaanan mo talaga ng oras. Pero kung side hustle mo lang naman itong uh, pag-YouTube, yun nga, pag-YouTube, yun nga, pwede kang gumawa ng YouTube Shorts, mga Reels, ayan, na pwede mong i-upload kasi sandali lang yun. Kaya mo ba magsalita sa camera? Ayan. So, pwede, marami namang ways kahit hindi ka magsalita, marami ng faceless na video content na gumagawa ng mga ganong content. So, marami na ngayon dahil nga ang A I is napakagaling na talaga ng A I. So, tip, pag-isahin ang hilig, audience plus skills. Kapag pinagsama mo ang tatlong ito, mas magiging strong, unique, at consistent ang channel mo. Sample, hilig mo, cooking. Audience, beginners. Skill, marunong ka sa basic recipes. Possible niche, easy cooking tutorials para sa beginner. So, yun, yun mga samples. So, another example, hilig mo, fitness. Audience, busy people. Skill, marunong ka mag-workout. ten, ten minute home workout for busy adults. So, yun. Yun yung mga una mong gagawin kapag, uh, kapag mag-iisip ka ng niche o tema ng iyong channel. So, susunod natin uh, susunod natin pag-usapan yung mag-set up naman ng channel. So, yun, gagawa ko ng tutorial nito para ipakita ko sa inyo kung paano mag-set up ng channel. Yan. Gumawa ng Google account, gumawa ng uh, create a channel, then uh, paggawa ng uh, pangalan ng channel, tapos pag-upload ng picture or banner, tapos maglagay ng description, tapos yung mga uh, tag, mas engaging yung channel mo tignan. So, yun. And kung may iba po kayong tanong regarding po dito sa tinapik po natin ngayon, pwede po kayong mag-comment sa ating comment section at pwede mo rin itong i-share sa mga kakilala mo na nalilito pa rin kung ano yung gagawin nilang content or niche sa, sa sisimulan nilang YouTube. And may Facebook page din po ako na pwede nyo uh, i-follow dahil nagko, uh, nag-upload din po ako dyan ng mga short video natin, uh, yung mga A I photos, A I video. So, lahat ng tutorials ginagawa ko po dyan para mas uh, updated po kayo sa mga ginagawa po nating tutorials. That's all for today's video. Huwag makalimutan mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na sa mga video na i-upload natin. And tandaan nyo to guys, last na lang, uh, kapag gusto nyo pa talaga isang bagay, magagawa nyo at mapag-aaralan nyo. See you next video. Bye!